Tugnaw kay akong tiil. Parte jud tugnaw ah. Super tugnaw. Gat medyas na gani. Kay kurog ko sa katugnaw. Thank God, jacket na gani ko. Tugnaw kayo. Ni siya heater ni siya oh. Pag magbugnaw, pag magbugnaw na imong kamot, ma-feel ka nga gakurog ka, moduol ka ana ibutang imong tiil, kamot. Init ni siya oh, init. Heater man na siya. Tugnaw kay sa tanan guys, baging tugnawa. Akong kamot kay bugnaw man, so akong gipatong. Di lang ipundo inana kay init pod. Imo ipundo ang mopaso jud ka. Kailangan ana-ana ra oh. Tapos ang tiil. Ang tiil. Ikuha na ko akong tiil kay para mainitan. Init jud siya. Bugnaw ka akong tiil, lapa-lapa na ko. Pwede ka bugnaw. Nya. Nigikan man sila si amo. Nigikan sila si amo, ana sila si amo na pag-jacket, pag-jacket. Kay basa na akong buhok, naligo man gud ko. Yes, madam nga basin ugma kuno lahi pa mo kuno di ang kuan bisag dinhi kuno kay on and off ang is ang electric fan, ano, ang ang electricity wala, dili continue ba, off and on, dili di continue nila. So karon si madam basin kuno ugma wala kuno heater. So naligo na lang ko karon para sigurado naay heater. Karon kay naligo ko, paggawas nako basa akong buhok, ana din ako amo. Pag kuan dito, pag pagpamala sa imuhang buhok na ay ko dito oh, pangpamala, pagpamala para mainit-initan imong buhok kay pareho tugnawa makasakit niya ka. So karon wa gyud nako buhata kay kung di ra ko kay alingasa kay alingasa kayo ang pangpakuha sa buhok. Bali nga sa inyong mga bata tulog na. Yan, naa pa ko diri sa gawas guys kay nagpupo ako. Kaya mag-live ako tsaka mag tawag ani oh, mag-live ako tsaka mag-C S pa. So dito muna ako sa loob kasi kung pupunta na ako sa loob, tabi kong alaga ko. So patay na ang telepono ko kay ang ilaw sa telepono mo transparent man sa kwarto, off ba ang light. So dito man ako, mamaya papasok na ako, matulog na.
Mura to guys, gi kuan mo sa super lamig, grabe ang lamig. Moadto kuno mi sa kuan kuno sa Gasno, moadto nya mi sa Gasno. Dire na ko ngabil mo nang dala ko Herbolene. Dire ra ko sa kitchen kay kaon man ko. Nya mukaon ta ko, magluto ta ko. Ko gikapoy po kog luto oy. Apartment nila gikuanan dinhi nya. Ani apartment kompleto na gamit. Kompleto na jud tanan, nana tanan. Nana jud tanan. Naay lutuan, nanay mga plato, kutsara, nana tanan. Nanay tanan tanan kompleto na. Sinina ka nimo di wala ka. Moadto ka kag C R, nanay mga shampoo, moadto kag nanay tuwalya, mura siya hotel, pero di siya hotel, apartment ni siya. Nag fully furnished ba. Ay. fifteen days lang kami dire. Nya karon kapag kung bantay mo ko ani kay nanglakaw man sila. Bantay ko bata. Lakaw sila ya. Matulog na ko ron. Super katulog na kay ko ba. Kuan ako sa akong kuan mahuman nig C S karon. Mosulod na ko dito. Sige guys, bye-bye. See you my next, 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 next. Mm, bye, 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 bye. Nag-jacket po ako. Parte ito na matulog ko, naka-jacket pag jacket niya. Ana akong hidaan ng comforter na akong habol pating bagaa. Matuon sa kuan na ron. Makadlok akong kasakit diri oy. Hadlok lagi sila sir magkasakit. Kay kuan ko no kanang palit jud ko no ang tugnaw bugnaw kaayo. Sige guys, bye bye guys. See you, see you my next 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 video.